Hi guys, alam nyo ba kapag tatawid kayo sa Hong Kong, maririnig nyo yung sounds na to? Ang naririnig nyo ay isa lamang sa mga traffic signs, sa mga pedestrian lanes na kung saan nagpapahiwatig na pwede na kayong tumawid sa mga pampublikong tawiran. Ang galing, di ba? This is how the Hong Kong government protect their citizens, of course including us as a tourist when it comes to road safety. Ang galing, di ba? Kasi mamamangha ka na lang talaga sa mga facility dito na wala sa Pilipinas. And you know what? Napaka-disciplined ang mga tao rito. You will not find people here na nagj-jaywalking. Doon talaga sila sa mga tamang tawiran tumatawid. Grabe, ang galing, no? At mamamangha ka talaga sa tanawin dito kasi super linis, wala kang makikitang kalat. And then yung mode of transportation dito as in super high-tech. Parang walang traffic na nagaganap palagi rito. They have yung pinagmamalaki nilang bullet train na tinatawag, yung M T R. Tama ba ako? <laughs> Charot lang guys. At mamamangha din kayo sa mga public transportation nila gaya ng taxi. Kumbaga yung mga taxi nila, yung mga old model pa. At ang isa sa pinakamaganda rito sa Hong Kong ay yung klima nila. Yung kahit na naglakad-lakad ka pa at kahit mainit ang araw, hindi ka makakaranas ng stress. Charot lang guys. <laughs> Kasi hindi ka talaga pagpapawisan dito sa super lamig ng klima nila. Hindi naman siya gaanong kalamig pero tolerable naman siya. Sana nga din ma-experience natin sa Pilipinas na magkaroon din ng winter. Kasi imagine niyo, yung mga bansang mayroong winter ay sila yung mga developed countries. Tayo naman nasa tropical, puro na lang hot and summer. And then, the most of the time, puro pabagyo. Siya nga pala guys, first time namin mag-travel dito sa Hong Kong buong pamilya. At super nag-enjoy talaga yung aming tatay. Kasi first time niya makapag-travel abroad and first time niya din makasakay ng mga international airline. Kaya pagdating sa airport, pinakagat muna sa pader yung tatay namin. Charot lang guys, pamahiin daw kasi yun. As in, super enjoy yung tatay namin. Kasi sabi niya, wala daw dito sa Pilipinas. Yung ganitong lugar na kung saan makikita lamang dito sa ibang bansa. Tulad lamang ng mga road facility, transportation, at higit sa lahat yung kapaligiran nila dito kasi super linis. At higit sa lahat pa rin yung klima na hindi mo mararanasan sa Pilipinas. Kaya we have enjoyed a lot here po sa pag-visit sa Hong Kong. Siya nga pala, yan ang kapatid ko, si Irvin, na muntik nang maligaw dito sa Hong Kong. Charot lang guys. At alam nyo ba, yung mga Hong Kong national ay super bilis maglalakad. Yung tipong lagi silang may hinahabol. As in talaga, maninibago ka. Totoo yan guys, super bilis nilang maglakad. Kasi sabi nila, they are always in a hurry para ma-reach nila yung kanilang trabaho. And alam nyo guys, hindi dito uso yung private car. Sa mga public transport talaga sila sumasakay. Kasi maganda yung mode of transportation dito sa may Hong Kong. Walang traffic at yun pa ay walang siksikan. Ito nga pala guys, di binabaybay namin papunta dun sa may Peak Trams, yung tinatawag na highest peak mountain kung saan makikita ang buong Hong Kong City. At yan pala yung sa likod ko, yung bunso namin na first time din makarating na Hong Kong. Kung saan sabi niya puputi daw siya dito sa Hong Kong kasi super lamig. Parang gusto na yata magpaiwan dito. Charot lang guys. And then eto sa wakas narating namin yung trams or yung train na tinatawag papunta sa may peak or papunta dun sa pinakatuktok ng bundok. Medyo siksikan niya lang guys. Pero I prefer na tumayo para at least makita ang buong tanawin. Kasi ang ganda ng tanawin sa labas kasi you will slowly see Hong Kong hanggang sa baba. Or habang pataas yung train, makikita nyo talaga yung buong Hong Kong sa baba. As in, ang galing ng kanilang pagkagawa talaga. At talaga siyang bibisitahin ng mga turista. Super sulit talaga yung pagbisita kapag dito kayo pumunta. This is the best experience that we had here in Hong Kong. Grabe, mamamangha ka talaga sa mga nagawa ng Hong Kong government nila. Ibig sabihin, ang galing ng engineering department nila, no? Naisip talaga nilang gumawa ng ganitong istruktura or gawin yung bundok na isang place kung saan magiging tourist spot, di ba? Ang galing ng naisip nila at nagawa nila yung ganitong bagay. Super high-tech kasi <laughs> pataas talaga yung train. So yun guys, makikita nyo yung mga buildings dyan sa labas na unti-unti talaga kaming tumataas by way of train lang. Kasi yung bubong ng train naka-glass para at least makita yung buong paligid, di ba? Ang galing. Ayun guys, natatanaw na yung mga buildings sa baba. Ang galing, no? Yung feeling mo yung train parang bababa uli <laughs> kasi super pataas talaga siya. Ang dami talaga mga tao, mostly mga turista. Imagine guys, yung kanilang revenue dito pa lang, no? Ang galing. Mostly talaga sa tourist sila nagge-generate ng revenue yung Hong Kong government. Imagine mo, hindi naman lahat yan mga Hong Kong national. But I think most of them ay galing from China. Charot lang guys. Grabe guys, yung super attractive talaga yung view sa baba, oh. Super breathtaking talaga yung view sa baba. And finally, ito, nakarating na kami, palabas na kami ng train. At paglabas mo pa lamang, makikita mo na yung napakagandang mall dito sa loob. Diba, nasa tuktok ka ng bundok pero may shopping mall pala. As in, super amazing talaga. What else I can say for? <laughs> Charot lang guys. Ito yung Peak Market dito. Kompleto halos lahat dito sa may taas. May mga restaurant at may mga supermarket din. Kaya halos one-stop shop na. And then natanaw pala namin dito si Madam Tussauds. Kala namin nandyan din si Pia Wurtzbach. <laughs> Charot lang guys. Kaya ang daming nagpa-picture din dyan. Kaso nga lang hindi natala yung aming photos. <laughs> Charot lang guys. And then eto, malapit na kami sa pinaka-highest peak ng mount. While walking, ma-amaze ka talaga sa view kasi makikita mo ba naman yung buong city ng Hong Kong na usually lang nakikita sa movie or sa mga postcard, diba? And then now makikita namin sa personal. And then dito na kami sa may tuktok. Super lamig nga pala dito guys. Pero of course, tolerable naman yung lamig. Yung ibang area dito ay yung mountain yung pinakanbaba niya. Kita nyo guys yung likod, mountain pa siya. O di ba akalain nyo may forest talaga rito sa may city. Charot lang guys kasi nga bundok talaga to na ginawa talagang tourist spot. Ayan nga, nagpicture-picture kami dyan buong pamilya para at least magkaroon kami ng memory dito sa Hong Kong. Grabe no, hindi ka talaga mapapagod sa super ganda ng paligid. As in, makakalimutan mo yung buong stress mo. <laughs> Charot lang guys. Kasi hindi namin ramdam yung stress at yung pagod ba. Kahit super layo nung linakad namin, hindi namin na-feel yung stress kasi super lamig talaga rito. So yan guys, yan pala yung pinagmamalaki ng highest peak Dito. So ayan, makikita yung buong city ng Hong Kong. Grabe, ang ganda talaga ng tanawin. Super amazing. Ito yung experience talaga na super rewarding kasi we can imagine na mararating namin yung place na to with the whole family talaga. At super dami ng tao rito namamasyal. Ayan o, halos yata buong nationality nandito na. <laughs> Charot lang guys. Pero ang dami din mga Filipinong namamasyal dito. Ayan guys, super ang ganda diba sa baba. Ito talaga yung the best experience that we had here dito sa may Hong Kong. Aside from Disneyland, ito talaga yung dapat puntahan ng mga turista, especially sa mga kababayan nating Pilipino. And that's all for today's guys. Maraming salamat sa panonood and sa mga kababayan natin dito sa Hong Kong, mag-ingat po kayo. Maraming salamat and God bless you all po. Bye-bye.